So good day sa inyo mga ropa. So break time ko nga ngayon mga ropa. So Huwebes. So actually pag tuwing Huwebes mga ropa, iba talaga yung ulam namin. So iba yung hinahanda sa amin. Kaya i-share ko nga sa inyo kung ano bang ulam namin pagka tuwing Huwebes mga ropa. Lagi yun mga ropa talaga tuwing Huwebes itong ulam namin. So sa Korea normal lang siya, no? Pero sa syempre alam mo naman sa Pinas hindi siya normal. Normal sa may mga alam mo, mga budget talaga, may pera para kainin yung bagay na yun. So dito nga sa Korea, normal lang siya mga ropa. So tara, kain muna tayo, gutom na nga ako. 12 a.m., no, 12 na madaling araw nga ang break time ko pag panggabi ako mga ropa. So tara, simulan natin kumain.
So ayan mga ropa, so tuwing Huwebes nga mga ropa, samgyeopsal talaga kami mga ropa. So nauna na nga kumain yung mga kasama ko at nahuli nga ako dyan. Nag-intro pa ako sa kwarto kanina. Yun. So pagka tuwing Huwebes nga bago mag-12 meron sa amin isang nauuna para magsalang. Kumbaga 15 minutes before ng 12, meron lumalabas isa sa amin para magluto. Para pagdating nga ng kami, ng tatlong may iwan doon eh, may luto na. Kakain na lang agad kasi nga pagka mismo 12 pa lahat, sabay-sabay lalabas. Pagdating mo dyan, magluluto pa, ang laki ng ang laki ng mawawala sa oras ng break time kasi 1 hour nga lang break time tapos magluluto pa. Mas matagal, mas marami mga consume na oras sa inyo. Kasi 1 hour nga lang break time namin kaya ginagawa namin. 11:40 pa lang meron lumalabas na isa para magsalang ng karne. Yun.
오랜만에 먹으니까 맛있다 이거.
Yan yung inaalok sa akin ng incheck mga ropa, sarap niyan. Sili siya, pero <laughs> alam mo yun, hindi siya maanghang. Para siyang lasang ano, lasang pipino, parang mas mapakla lang siya. Pagka may samgyeopsal, kaya lalo pag summer na, meron yan. Meron yan mga ropa, yung siling yan. Alam mo, parang siling ano eh. Siling pangsigang. <laughs> Yun oh. Kaya yung kasama ko, dalawang Myanmar yun. Yung harap ko, yan yung Chinese. Yung leader namin. Chekwa. Yun oh. Sarap na sarap ang ropa niya sa siling ng walang kalasa-lasa. Siyempre pag samgyeopsal may dahon. Yan, mga ropa, parang dahon ng petsa yun, kahit anong dahon. Minsan nga mga ropa, record dahon ng saging mga ropa, laki nun. Baka pati yung buong karne ng baboy, yun, ang nilalagay doon. <laughs> Yan yung pag sa ano, pag <laughs> samgyeopsal. Dahon, karne, kanin, tapos yun, ang tawag, nakalimutan ko tawag, bawang. Yung parang kulay red na yun, kasama yung pampalasa kasi yun eh. Siyempre bawang mga ano, parang tanggal lang ano, pang high blood, para mas high blood, kaya lagi may bawang pag gagawin sa samgyeopsal mga ropa. You know. Napapansin meron isang tigasalang talaga ng karne.
Tingnan mo yung bunganga ng ropa yun. Punong-puno yung bunganga. Oh. Hirap, hirap ngumuya eh. Parang matanda na ngumuya ropa. Wala na yatang, parang wala nang ipin eh. Oh. Sabaw. Sarap ng sabaw na yun mga ropa. Hindi ba? Yun na. Kada Huwebes yan mga ropa, ganyan talaga. Mapang umaga, mapang gabi. Samgyeopsal talaga kami. Yun, grabe subo yung mga ropa. Oh, pati yata yung daliri, nasubo na mga ropa. Kaya pag break time namin, pagka panggabi kayo mga ropa, 12 to 1 ang break time namin, sa oras yan. Pag paumaga naman kami, 11 to 12 ang break time. Kaya basta pag paumaga at panggabi ang break time. Talagang kailangan ng karne sa amin mga ropa, lalo trabaho namin, buhatan. Kailangan ng karne eh. You know, tao-tao lang mga ropa dyan. Minsan, oh, may kimchi pa. Yung si Jake, ginawa ko ng kimchi yan sa kanyang plato. So, ako masarap ang kimchi kasi pagka bago, pero pagka matagal na kasi mga ropa, yung kimchi, maasim-asim na. Maasim-asim na ang kimchi, masarap ang pagbagong gawa, kaya 1 week lang bago, ano, 1 week pa lang siya, okay, pero pagka tumagal na ng mga buwan, maasim yung kimchi mga ropa. Hindi ako nasasarapan. Pero pagka kumain ka sa mga restaurant dito, lahat ng kimchi nila bago. Talaga bagong gawa ang kimchi nila. Ito yung mga ropa, dahon. Parang nganga lang ano mga ropa. Dahon, tapos, <laughs> yun, dahon karne, ano ba, kanin, may dahon pa lang, di ba mga ropa, dahon ng sibuyas pa yan. Hindi nakagawa yung aming mga tagaluto talaga. Hindi siya nakagawa. Pero may kasama pang ganun mga ropa, yung dahon ng sibuyas. Tapos bawang. Mga talagang gutom na gutom mga ropa yun. Parang sumabak sa gera yung mga ropa eh. Talagang buhatan mga ropa sa trabaho namin. Nakita naman siguro mga like, mga previous na mga video ko mga ropa. Naggumawa ko ng video ng ano, pinakita ko yung gawa namin sa loob. Check nyo na yung mga video ko. Scroll down nyo na mga ropa yung mga video makita yun. Kasi trabaho meron kami sa loob. Parang kargador nga mga ropa ang trabaho namin. Buhat ng 20 to 25 kilo, ilalagay sa paleta, sasalansan hanggang 10, hanggang 13 patong mga ropa. Tigli 5 bawat layer mga ropa. So, ganyan nga ang factoryworker dito sa Korea mga ropa. Mahirap pero yung sahod naman ng ropa is talaga naman mapapanganga. Maganda sahod dito kahit medyo mabigat trabaho, pero sahod mga ropa sulit naman. Yun no. May sinasabi ata dyan si, ano, si member Ito, wow. Mga hindi na nag-i-email mga ropa, sobrang busog na siguro. Tingnan naman mga ano pre, mga ano, yung mga pisngi, punong-puno yung mga pisngi eh, oh. <laughs> Parang mga ano, yung mga ito, punong-puno yung mga pisngi. Ngayon, no, ganyan naman. Paubos na yung ano, plato na yun, no, ni Jet. Wala nang kanin. Karne na lang dinadali at saka sinasawsaw na lang niya. Tama lang yung pagka magsasamgyupsal kayo mga ropa. Konti lang yung kanin nyo para makarami kayo ng karne. Kasi pag dinamihan yung kanin nyo, mabuso yung sa kanin, hindi sa karne. Di ba? Tatawa na, mga busog na mga ropa. Eh. Kanina mga ropa, di na makangiti. Mga gutom na talaga eh ngayon. Oh. Malakas na eh. Nakakangiti na ulit mga ropa. Yun, oh. Ano yata yung ropa yung kinakain ko ni parang hindi ko alam kung lettuce ba yung kinakain. Hindi, hindi lettuce yun. Parang repolyo din sa mga ropa. Parang ano eh. Matawag sa... Basta, masarap yung ropa. Para siyang repolyo. Parang lettuce nga matawag dun. Yun oh. Nagsalang pa ata si Check. Wow. Tapos na isa, may kanin pa. Nabusog na ata mga ropa. Yun oh. Tingnan mo lang ngiti, parang ano, parang mga mixture ng mukha nga mga ropa eh. At yan mga ropa, tapos na nga kami kumain dyan. Pag naman natitira ng karne mga ropa, tinatabi namin yan para kung sino gusto kumain ng umaga. At yun, sa mga bago nga sa channel ko eh, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at pindutin yung mga bell button or yung all para ma-notify ka sa mga bagong video na lalabas ko mga ropa. So sa mga kapwa OFW dyan, ingat kayo palagi mga ropa. Stay safe. God bless mga ropa. Ingat kayo palagi. Hanggang dito na lang ang video natin mga ropa. Finish na nga daw, sabi ni ropa nyo. Bye-bye!